Ano yung adjustment? Dahil nga, he was handpicked for his role apparently. Adjustment from TV to the movies.
Pero may nag-movie na rin po ako before.
Ah, nag-movie ka na.
Opo.
Oo, matagal na rin naman si Jace.
Ah, ano movie mo?
Hello Stranger the movie, tapos Kasal, An Inconvenient Love.
Ay, ang dami na rin pala. Akala ko naman, sabi mo kasi baguhan siya.
Hindi siya bago, matagal na rin siya from Star ano, oo.
Oh my God. Ako, lola na kasi ako, nakalimutan ko na lang siguro.
Pero ito, first time mo with GMA of
Opo.
First time po.
course. So anong reaction nung parang after, ang tagal mo na sa industry rin kahit papaano, pero in-offer ka?
Mm. Nagulat po ako. Hindi ko talaga siya in-expect. Talagang, bakit ako yung tanong ko? Bakit sa'kin? Kaya nagulat din yung manager ko talagang. Pero pinag-pray ko 'to, eh. Pinag-pray ko na sana magkaroon ako ng projects, makuha ko kung saan man.
Nagkaroon ka ng...
Parang after nun kasi that time, parang may mga pinagdadaanan ako nun na gusto ko magka-projects.
Hmm.
And then that time, lapit ako na lapit kay Papa Jesus. Pray ako, dasal sa church.
Hmm.
And then one time, bigla itong dumating. Sabi sa akin ni Sir Miko, mag-pray ka lang palagi, tingnan mo. Napapansin ka nila yung mga pinaghihirapan mo nun before, yung effort mo na papansin na nila ngayon. And sobrang grateful ko.
Ano yung last project mo ba before P77?
Pamilya Sagrado po.
Ah, yes.
Siya yung pinatay agad.
Ako po yung pinatay doon. <laughs> Sobrang challenging din po ng role na yun.
Oo, kaya pala.
Pero so, iba ang atmosphere dito. Iba yung feeling, iba yung ano.
Opo.
So ano yun? Kumusta yung feeling, yung atmosphere sa GMA?
Sa masaya, sobrang warm din and as in, mahal ka ng mga nasa paligid, alagaan ka na nasa paligid din.
Sabi mo nga, you were asking bakit kaya ako, di ba? But now that you naging, na-deliver mo na yung role, no? Ano yung, in terms of yung character mo, ano yung, ba't sa tingin mo nga bumagay sa'yo? If you can tell us kung ano yung ginawa mo.
Yung character ko kasi sobrang mysterious. So, mas <laughs> sobrang mysterious na hindi mo ina-expect na gagawin niya yun.
Parang ikaw nga. <laughs> Oo. Ah.
So, ayoko mag-spoil kasi
Yes, of course.
may character ako, basta yung character ko na yun, abangan din talaga.
Oo, misteryoso.
Kaya yun, talagang in 1 month na binigay sa akin yung project, winworkshop ko yung sarili ko mag-isa na tinatakot ko yung mga kaibigan ko kung nararamdaman nila.
Yes. Oo.
Nag-workshop. So, na-mention mo kanina na kahit ano, kay Barbie, kailangan matakot mo pa rin siya, diba? So, sa film, ikaw yung source of ano, katatakutan.
Kami pong family sa P77.
Ah, okay. So,
Kayo yung umakyat, magkakapatid kayo?
Dad ko po si Direk.
Ah, doon ka sa tiga penthouse ka.
Sa
Okay, alright.
Pero prior to this, anong impression mo kay Barbie?
So ikaw yung rich kid.
First fan na talaga ako, eh, as in
Ni Barbie?
basta kinakabahan ako nung lapitan siya, parang hindi ko alam kung paano approach.
Hmm. Ah, talaga?
Pero siya talaga yung unang umapproach, sobrang
Kasi hindi mo siya nakakasama sa kabila eh, 'di ba? Iba siya, dito talagang ano siya, big talaga siya eh.
Big, big star talaga.
So, kaya ganyan yung feeling mo na hindi mo siya, kinakabahan ka.
<laughs>
Pero along the way, kumusta?
Masaya, masaya siya katrabaho. Kaya kukuwentuhan din kami and then minsan na parang meron kasi siya palaging dalang ano, yung pang-amoy.
Hmm. Ah, okey sa oo.
Sabi ko, "Ba palagi naggaga" "Oo nga, eh, tumatanda na, eh," sabi niyang gano'n. So, may mga joke-joke na rin kaming gano'n, saka masaya siya katrabaho.
Ah. Mm. So, attracted ka naman sa kanya? <laughs> Oo, yun.
<laughs> Sino ba namang hindi?
'Di ba yun ang sagot, of course.
Sino ba namang hindi? Kasi, grabe si Barbie, sobrang bilang isang aktor din, parang isa siya sa iidolohin mo din talaga, eh.
Mm.
Ang galing niya magdala, ang galing, marunong talaga siya at matalino nga, tapos nasa kanya na lahat.
Mm. Ah, talaga? Grabe description. <laughs> Nasa kanya na lahat, oo.
<laughs> 'Di ba? <laughs> Nasa kanya na lahat. Ba't sinayang pa, 'no?
Pero anong ano mm. Eh, si magaling ka <laughs> sandali, may pinanggalingan yan.
<laughs>
<laughs> Wait lang, sandali lang.
Angle ba sorry, sorry.
Nasa kanya na lahat, ba't sinayang pa? So, oo.
<laughs> Yun.
Bakit? <laughs>
<laughs> Pero yun nga.
So, kaya ikaw yun, of course, hindi mo sasayangin.
Oo naman.
Ah, talaga? So, pinag-iisipan mo ba? Ah, <laughs> kasi sabi niya single ka, di ba?
<laughs> Single po.
Oh, mukhang single naman siya. Siyempre bago pa lang naman kayo.
Opo.
Hindi naman pwedeng gusto mo muna maging friends kayo.
Friends, yeah.
Oo. Anyways, kanina nakwento mo yung third eye na yan. So dati ka pang may third eye, bata pa lang, kahit, pero even before sa mga press con sa kabila, hindi naman natin masyadong natatackle eh.
Dati pa. Oo. Mm. Oo, kasi dahil wala akong na horror na projects.
Oo, venue for that, na makwento.
Pero sa may Tara G meron naman din.
Ah.
Yung scene namin dun na bigla lang, parang si Anthony Jennings naman yun, sa kanya nangyari.
Mm.
Kasi may nagalaw kami na multo talaga, parang yung naninirahan dun, mga ninuno.
Ah, talaga? Mm.
Kasi yung pinagte-tapingan namin may sementeryo, 'di ba uso yung bahay nila dun sa so yun, sa kinalmot si Anthony Jennings.
Noon. Yes. Mm. Na Ah, totoo.
May kalmot siya sa likod, bumakat talaga.
So, pwedeng gano'n. Pero dito yun na yung pinakamatinding ano mo, yung nakita mo yung hindi ka natatakot 'pag gano'n, yung halimbawa parang
Yun na. Hindi, eh, okey lang sa'kin, parang normal na sa'kin yun.
Pero kinikwento mo? Like for example today mo lang siya kinuwento sa set, hindi ka nagkukuwento?
Hindi ko kinukwento.
Ah, okey.
Kasi feel ko baka 'pag kinuwento ko matakot na sila.
Oo, matakot.
So, mas maganda yung after na lang.
Ah. <chuckles> So ito nga, nung kinuwento mo na, parang natakot na tuloy si Barbie.
<laughs> Ayun, natakot na sila.
Pero anong ginagawa mo usually 'pag gano'n, yung may nakikita ka na
Hindi ko na lang sila pinapansin pero nandun talaga sila.
Pero sila ba nag-a-attempt like, gusto nilang ipaalam na nakikita mo sila, yung parang gano'n?
May mga times na gano'n, oo.
Yung aware sila na nakikita mo sila?
May mga times na paramdam lang. Kasi nung lumipat ako sa bahay ko, as in pagkalipat ko parang may something na weird sa bago kong bahay.
Dun sa
And then umangat yung ganito ko, isang ganito lang.
Ay, may isang ah, talaga?
Isang ganito lang na buhok. Hala, bakit feel ko hindi pa niya tanggap na lumipat ako dun, na may nakatira dun.
Na may oo.
Pero nagpapaalam ako, kinakausap ko din, gano'n.
Kailangan.
Kailangan kasi pinagpe-pray ko din.
Pero yun na, nag-a-attempt ba silang kausapin ka, to ask?
Hindi sila nakikipag-usap. As in magpaparamdam lang sila. Pero nung before, parang pakita lang talaga siya, eh. So, ang gagawin ko, parang hindi siya nawawala sa ano ko, sa paligid ko nun time na yun. Bata pa ako nun, parang high school ako.
Hmm, okey. Oo.
High school, yes, high school. Hindi nawawala yung babae. Hindi siya palagi siyang nasa kung saan ako magpunta, nandun siya palagi.
Ah, Sino siya sa tingin mo?
Hindi ko alam, eh.
Hindi siya part ng family, hindi siya part ng past niyo or
Hindi siya part ng family. Parang gusto niya lang humingi ng tulong.
Ah, okey.
Kasi ako yung nakakakita sa kanya.
Ah, usually ganun daw, eh, 'pag alam nila nakakita ka.
Hmm. Hindi ko man ma-explain ng siguro yung iba hindi maniniwala kasi hindi nila na-experience.
Yeah.
Pero ako, dati hindi ako naniniwala. Nung na-experience ko, totoo nga, totoo pala. And then after nun, nag-church ako sa Manaoag. Pinag-pray ko. After nun nagpakita siya, white na siya.
Ah, white na wala, so meaning hmm.
White na. Nagpaalam na siya after nun. Hindi na siya nagpakita.
Baka yun ang mission mo, yung tumulong sa pagtawid.
Ah, ayoko ng <laughs>
Eh, kasi katulad nun, oh, ang tagal ng parang humingi ng tulong sa'yo pero nung after nun, finally grabe 'no?
Mm.
Ayaw mo ipasara 'yan?
Siguro hayaan ko na lang kasi minsan nakakatulong din siya.
Hmm, katulad nun?
Parang blessings na rin sa akin na mas mapalapit pa sa lahat ng bagay.
Ah, oo.
Kasi minsan lang tayo magkaganito.
Yes.
Grab na lang. <laughs>
Medyo kakaiba nga 'no.
Kakaiba.
Pero nakakakita ka ng aura ng tao? 'Pag tinitignan mo yung tao, nalalaman mo yung aura niya?
Meron ako. Meron din akong gano'n.
Yun nga, eh, oo.
May nakakaramdam din ako sa mga paligid ko na may mga bagay na may mga intensyon. Merong times na may mga betrayal na, nararamdaman ko yun, pero hinahayaan ko lang.
Ah?
Basta alam ko na yung mga nasa paligid ko, parang gano'n.
Ah, talaga? So, nung nakita mo si Barbie, anong aura ni Barbie?
Sobrang magaan, magaan.
Magaan, light lang.
Light lang talaga. As in, hindi mo makikita sa kanya yung mga artista na yung talagang ano na, yung hindi ka na papansinin. Siya talaga, oo.
Oo, mga diva-diva, diva-divahan.
Sa kanya hindi. Talagang kung sino ka or ano ka, tatanggapin ka niyang buo.
Last na lang, for your next film with Barbie sana 'no, gusto mo siyempre, ano naman, ano sanang role naman or role characters niyong dalawa?
Sana. Rom-com, rom-com.
Ah, rom-com naman.
Para rom-com na heavy drama din.
Ah, oo.
Heavy drama.
Kasi magaling naman, eh, oh.
Sana. Yun.
Thank you, ah, thank.
Thank you po.